Alimango ay grabe oh, monster.
Ay, ang laki ran.
Napakalaki talaga. Oh. Hala ka, napakalaki.
Ayun oh. <laughs> Ang laki ran.
Hala, Joy, laki.
May alimango ran.
Ha? Ano?
Alimango.
Limango?
Laki ran.
Hala, laki, Joy, laki, laki niyan. Ang laki. Napakalaki.
Dito ko daanan ran.
Napakalaki niyan. Hala, Joy, ano ka? Yun, baka maabutan yung paa mo. Hala, laki, ang laki.
Ang laki ran.
Napakalaki. Hala, laki, Joy. Laki. Napakaswerte. Ang laki. Hala, hala, dali, Joy. Ang laki, Joy.
Laki ran.
Ang laki. Wow.
Tumalon. Uy, ang laki ran.
Ala. Ang laki.
May nahuli na akong tulya.
<laughs> Tulya. Ang huli ka, Tulya?
Oh, ayun oh. May nakuha. Tapos malaki pa ito.
Hinanap kita kanina. Saan ka galing kanina?
Doon sa loob.
Ala, laki.
Ano? Grabe, ang laki ran.
Paano na yan? Napakalaki niyan. Ala, laki, Joy. Dandahan ka dyan. Ingat-ingat. Ingat-ingat ka. Napakalaki niyan. Ingat ka, Joy. Napakalaki niyan. Maawa ka. <laughs> Maawa ka sa sarili mo.
May yung mata niya kasi nakatingin sa akin.
Nakatingin sa'yo eh.
Oh.
Dapat ano na, lagyan ng putik yan.
Hmm.
Ala, grabe. <laughs> Napakalaki.
Yun oh. Grabe, ang laki talaga ran.
Baka maipit ka dyan, ha? Ano, baba ako? Tulungan kita dyan.
Ako lang. Okay na to.
Laki. Parang <laughs> braso mo na yan, Joy, ha? Kamay mo, ha? Ano yan?
Grabe, ang laki talaga ran.
Dadapa yan. Titihaya yan.
Hmm.
Titihaya yan, Joy.
Gusto pa niya akong sundutin doon.
Wow, laki. <laughs> Napakalaki.
Ang laki ran.
Hala, laki. Laki, Joy. Laki.
Gusto pa niyang kunin yung
Yan, dandahan ka.
kamay ko sa ilalim.
Napakalaki. Parang sobra ang braso, Joy.
Oh.
Mas malaki pa sa braso mo.
Mas malaki pa sa braso ko to ran.
Ah, parang braso mo talaga. Yung sipit.
Ayun.
Napakalaki. 10 kilo.
10 kilo.
Lala, nilimbag, Joy. Nilimbag. Nihinay diya. Ipit ka. Laki.
Humarap na sa akin.
Kanina po nakita to?
Mm. Kaso, akala ko ano ba? Yun.
Humarap sa'yo, Joy. Humarap. Paano na yan? La, laki. La, dandahan ka dyan. Iikot mo kaya muna. Baka isang paa, baka ano yan. Iikot mo, ipaikot mo. Mahirap yan, pag ganyan kalaking alimango. Siguro, hindi mo wala 10,
Sa 10, 7 kilo to ran.
7 kilo. Ah, kita ko, sipit pa na, tag 1 kilo na yan. Parang yung braso mo ba?
Mm.
Parehas talaga. La, huwag, Joy.
Yeah.
Oh, laki po talaga mga idol, oh. Ito mga ganitong alimango, bihira lang po talaga. Lumalabas lang to pag gutom. Ganito kasi nasa, ito talagang klaseng alimango ay grabe oh, monster.
Ay! Ang laki ran.
Napakalaki talaga. Oh. Hala ka, napakalaki.
Ayun oh. <laughs> Ang laki ran.
Hala, Joy, laki Joy. <laughs>
Hindi to makasya sa ano.
Grabe. Di makasibaldi yan.
Hindi makasya sa balde.
Grabe yung sipit, Joy, parang braso mo.
Grabe, ang laki. Napakalaki ran oh.
Braso mo talaga.
Oh.
Eh, hinay ka dyan ha.
Yun oh.
<laughs> Yung sipit parang braso.
Ay ano, may alimango na. Grabe oh.
Ah, grabe, laki. Oh. Ilang kilo?
Mga 8, 7.
Ilang kilo? 8 pito?
Grabe, ang laki ran oh. Yun oh.
Lala, magsipit ka dyan.
Yung braso.
Braso mo yan, braso mo. Kasi yung pulso mo, ano, maliit lang.
Oh. Yun oh. Maliit lang yung pulso dito, hanggang dito talaga oh.
Nang liit yung pulso mo. Nang liit yung pulso mo eh.
Yun, grabe ang laki oh. Hindi ma, tingnan mo. Oh, grabe eh.
Ah, grabe oh. Tingnan mo. Isang palad.
Ayun.
Isang palad.
Eh, hindi maano.
Hindi mag-grip.
Oh.
Ay, grip mo daw.
Grabe, yun oh.
Wala, hindi mag-grip.
Grabe eh. Eh.
May isa pa oh. Ah, grabe. Isang tag-isa tayo.
Isa pa. Tag-isa tayong ano, sipit. Yung may ano pa ko.
Ah, kahit galamay lang ako sa'yo, yung mga paa-paa.
Kahit galamay na. <laughs> May mga ganito pa oh.
Meron ka pang ano ah. Saan mo nakakuha yan?
Doon sa mga gilid-gilid.
Tulya yan?
Imbaw.
Imbaw?
Yung mga imbaw. Yun oh.
Hala. <laughs> Laki Joy. Parang <laughs> ako natatakot niya na.
Grabe. May ano na oh. May biguti ng mga, may mga balahibo na sa likod oh.
Ay, masipit ka. Balahibo na yun oh. May balahibo na sa likod.
Yun oh.
Oh, sobrang laki niya.
Grabe. Sobrang laki na.
Ay, itagilid mo daw yung sipit. Grabe, ang lapad po.
Yun oh. Grabe.
Oh.
Oh. Eh.
Lapad ng sipit.
Okay na ba?
Guys.
Galing to doon ran. Sa ilalim.
Galing yan sa ano? Galing sa ilalim yan.
Oh.
May nabula kasi sa ilalim mga idol oh.
Ah, ito doon oh.
Diyan oh.
May butas.
May malaking butas. Pag ito ay talaga yung mga kakain na pag mga gutom na alimango, ganyan, lumalabas po.
May malaking butas.
Napakalalaki po talaga oh.
Eh, may ulam na.
Grabe, napakaswerte ngayon.
Kaso hindi to makasya dito.
Eh, ay, huwag mo, ipit yung kamay mo. Ano, paano? Ilagay mo dyan? Ano?
Lagay ko na lang dito.
Ilagay mo?
Oh.
Kamay mo ha? Ano?
Yun, grabe. Isang balde.
Isang balde.
Isang balde.
Isang balde. Dari, akit ka rito. Ano, manguha ka pa ng ano, tulya?
Baka meron pa dito rin. May tulya pa dito rin.
Tingnan mo dyan daw. Baka may alimango pa dyan. Grabe, napakalaki.
Doon to galing rin.
Sa ilalim, no?
Sa ilalim. Yun oh. Sa tinambakan ng mga ganito ba? Sa akyat na ko rin. May ano tayo, may pangulam na.
Tara. Pangulam na. Okay na yan.
Yun na to.
Tinula natin yan. Napakalaki ang alimango.
Oo. Ayun.
Akit ka dyan. Ikaw muna. Kasi, yan mga idol.
Ay.
Laki. Laki nga.
Tayo na rin.
Tara.
Tara.
Tara, tara. Sakto na yan.
Oh.
Lutuin natin kagad.